Shoutout sa'yo, Utol Choi Song Yun Top. Sabi niya, "Coach, help po. I was 92 kilos before. Within 3 months, naging 81 kilos na lang. Kaso, na-stuck ako dito. Nahirapan na akong bumaba. Nahirapan na akong bumaba pa sa 80 kilos. Nag-calorie deficit naman po ako." Alright, napakagandang question, Utol. At very common po ang concern nyo. So, wag po kayo mag-alala. There's nothing wrong with you. Alright? Congratulations muna sa 11 kilos na nabawas mo. Very good ka dyan, Utol. The reason why you are stuck sa 81 kilos, isang bagay lang yan. Isa lang ang dahilan yan. Dahil ang kinakain mo ay ang iyong maintenance calories. So either number one, meron kang mga snack na kinakain na akala mo hindi na kailangan bilangin yung calories. Number two, meron kang mga drinks na iniinom na akala mo hindi kailangan bilangin ang calories. Typically, akala kasi ng tao, ang binibilang lang ay yung mga meals. Pero hindi po. Lahat ng pumapasok sa bibig natin, kailangan i-track natin yung calories to make sure na naka-calorie deficit tayo. Pangalawang posible na problema, yung maintenance calories mo nung 92 kilos ka, iba po siya sa maintenance calories nyo ngayon na 81 kilos na lang po kayo. So maaari na yung sinasabi mong naka-calorie deficit ako ay applicable lamang nung 92 kilos ka. Maaaring maintenance calories mo na siya ngayon na 81 kilos ka na lang. Pwede kitang tulungan dyan, Utol. Comment mo dito kung ano yung height mo, kung gaano ka kadalas nag-e-exercise sa isang linggo at kung anong klaseng exercise ba yan. Dahil minsan, akala natin nag-e-exercise tayo, hindi pala exercise yung activity natin. Para mag-guide kita kung ano na ba yung current na maintenance calories mo at ilan dapat yung ide-deficit mo para tumuloy na yung pagbawas ng timbang mo, mawala na yung pagka-stuck mo dyan sa 81 kilos. And if you want a more personalized approach, I released a course called DVTS 28. So sa course na to, pag pumasok ka dito, matututunan mo lahat ng mga principles ko about diet, about maintenance calories, paano mag-calorie deficit, bakit hindi kailangan tanggalin ang kanin, Paano mag-exercise ng maximum 1 hour per week. Maximum 1 hour per week, pwede ka nang mag-body transformation. At iga-guide din kita, i-coach kita, libreng coaching pagka kinuha mo tong course na to hanggang sa magawa mo na lahat ng tinuturo ko doon by yourself. Sana nakatulong. Follow for more tips. Kung interesado ka doon, utol, message mo ko, DM mo ko dito.